Hindi naman ata mahina yung volume noong uh, Zoom press conference.
Naghigpit na ng kanilang protocol ang Presidential Security Command para sa seguridad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at kanyang pamilya. Anumang banta sa buhay ng Pangulo at ng unang pamilya ay hindi ipagwawalang bahala. Yan ang pahayag ng Presidential Security Command kaugnay sa pagbabanta ni Vice President Sara Duterte. Dagdag pa ng P S C, kahit pa kanino o saan ito nagmula ay seryoso nilang tutugunan, lalo na kung ginawa ito ng hayagan sa publiko. Ayon naman kay National Security Advisor Eduardo Año, nakikipag-ugnayan na sila sa mga law enforcement at intelligence agencies para sa kaukulang investigasyon. Hinikayat ni Año ang sambayanan na manatiling kalmado at magtiwala sa aksyon ng otoridad. Samantala, kumikilos na ang Criminal Investigation and Detection Group para imbestigahan ang binitawang banta ng pangalawang Pangulo. Ayon sa P N P, itinuturing na national concern ang anumang direkta. Seryoso ang banta sa Pangulo at dapat tugunan ng may pinakamataas na antas ng agarang aksyon. Matatandaang, hinamon ng ilang mambabatas si Vice President Duterte na humarap sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability at ipaliwanag ang paggamit sa kanyang confidential funds. Bukas ipagpapatuloy ng komite ang pagdinig at inaabangan kung haharap ang iba pang tauhan ni V P Sara na inibitahan sa pagdinig. Matatandaan na sumiklab ang tensyon sa Kamara, makaraang harangin ng Vice Presidente ang pagpapatupad sa transfer order sa kanyang Chief of Staff na si Usec Zuleika Lopez. Sa ngayon, nananatili sa Veterans Memorial Medical Center si Lopez kung saan siya itinakbo makaraang sumama ang pakiramdam. Sinabing umuwi na rin sa kanyang pamilya si V P Sara. Ayon sa palasyo, anumang banta sa buhay ng Pangulo, lalo na kung ito'y klarong isinapubliko, dapat laging siniseryoso. Paglilinaw ng B C C sa isang press conference, hindi banta sa Pangulo, unang ginang at speaker ang kanyang pahayag. Hindi naman ata mahina yung volume nung Zoom press conference. Sinabi ko, kung mamatay ako. Ibig sabihin, in the first place, meron ng threat sa akin. But they simply do not care that I am also concerned about my security because I hear things. It's the same as itapon ang bangkay sa West Philippine Sea, which was talking about doing it is not actionable. Dating sinabi ni V P, dahil sa panggigipit sa kanya, ipapahukay niya ang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior, at itatapon sa West Philippine Sea.
Nagbitaw ng salita ang Vice laban sa Pangulo matapos ang utos na ilipat ang kanyang Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez sa Women's Correctional mula sa House Detention Facility. Pero dahil sa sakit, dinala si Lopez sa Veterans Memorial Medical Center at saka inilipat sa Saint Luke's. Kalaunay iniutos ng Kamara na ibalik si Lopez sa Veterans. Natatakot daw kasi siyang mailipat sa correctional base raw sa transfer order na ipinakita sa kanya. Pero ipinaliwanag sa kanya ni C I D G Chief Brigadier General Nicolas Torre the third. Dadalhin siya sa government hospital batay sa bit-bit nilang transfer order. Ilang minuto pinaliwanagan si Lopez bago ito nakumbinse na lumabas ng ospital at sumakay sa van ng bise. Alas dose trenta na ngayon, na-iserve na na C I D G yung Transfer of Medical Facility for Attorney Zuleika Lopez na nilabas ng House of Representatives. Sabi ng komite na bumubusisi ng O V P at DepEd funds ni V P Sara, inalis nila sa Batasan Complex si Lopez dahil sa isyu ng seguridad. Nag-special meeting pa raw kagabi via Zoom ang buong komite para desisyonan ang paglipat kay Lopez sa correctional. Doon po sa aming pag-uusap, ang isa nga po sa mga napag-usapan ay yung security risk. Hindi lamang po ng ating House of Representatives, pati na rin po ng ating Vice President. Kaya nga po napagdesisyonan po ng mga miyembro. Ito po ay transfer doon sa pasilidad na mas may kapasidad at may kakayahan na masecure. Nang sa ganun po ay maging maayos. Ito po kasing sitwasyon is emergency situation dahil security risk na po ang pinag-uusapan po natin dito. Hindi naman po natin pwedeng antayin pa na maglunes.